So, eto na nga guys, at gabi na naman. Kaya magandang gabi sa inyong lahat. So, share ko lang guys ang aming uh, dinner or meryendadinner ng aking hubby, which is, ayan, mini Dunkin' Donuts at with matching Milo and with matching three in one coffee. Ay, nako naman yarn. Yan lang po ang aming dinner. Kasi nga, diet daw kami. <laughs> Hi, charing! Diet pero sweets naman yung titirahin namin, ano. Nako naman yarn. Ayan, may uh, different flavors po dyan. Ayan, may kiwi. Ayan, may chocolate. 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 And the strawberry. I don't know the kulay blue. Di ko alam. <laughs> Ay, nako naman yan. At ayan na nga guys. At uh, titikman na natin ang chocolate flavor. Ay, hindi pala titikman. <laughs> Eh, ginilid lang pala. Nako naman yarn. Hi, buhay. Kayo guys, ano nga po palang inyong dinner for today's video? Anong dinner nyo ngayon guys? Pa-share naman sa comment section. Ayan, baka sakaling magkapareho po tayo ng uh, pagkain. Ayan, share-share tayo guys. Baka meron kayo dyan lechon, lechon baka, lechon baboy. Naku naman, crispy pata. Uy, ang sasarap. Pero hindi pwede sa akin yan ngayon. High blood kasi si Gandang Madonna eh. <laughs> Hay, naku naman yarn. Nadali na naman ako ng hihipon kahapon. Diyos mio.